Oo.
Sumasayad?
Tingin na, tingin na. Hindi. Hindi. Hindi man.
Ito.
Yung tingin isa, isa, isa. Hindi.
Eto, dito.
Hindi, hindi.
Dito yung makapal eh.
Hindi. Lagyan na. Pasok na kami. Ay. Smile. <laughs> Video.
Oh.
God bless, ha.
Oh, okay din.
Ayan, ah. Oh, Lord, guide us, Lord, sa pag-travel ni Renren and also po ako, Lord God. Ingatan niyo po kami, Lord God, sa aming paglalakbay, Lord God. And also, gamitin niyo po ang driver para makarating kami sa aming pupuntahan, Lord God. And also sa mga awareness, Lord God, sa mga iba pang passenger and also sa driver, Lord God. Kayo po ang aming, ikaw lamang, Lord God, ang makita sa aming buhay, Lord God. And also always thank God first, Lord God. And thank you, Lord God. In Jesus' name. Amen. Wala pang makeup. Wala. God bless. God bless. Mwah. Sige na, ingat ha.
Oh.
Ingat. Bye-bye.